Bom! Bom!
Bam! Ay, Lokring!
Bukal yan.
Patalo.
Mauulog na naman ako.
Taday ka kayo nagluluway-luway.
Ikaw maganda mo na kaputan manobela.
Hadaw driver na eh?
Patal-patal man.
Ika driver.
Ikaw ang driver, ako ang konduktor.
Di ano ang bus?
<laughs> Ano ka talaga dyan? Pag driver, ito nagmamaneho.
Dali naman, gabit naman.
Ay, na. Bom!
Bam! Bam!
Bom!
Bam!
Uy, gusto ko lang magkakarta.
Kaya nga ni ma-driver kita.
Gusto ko, ay, gusto ko itong karta, bakong driver.
Kwarta?
Gusto mo magkakarta?
Eh, man ko tigtatauhan, mama.
Ako nga ni mayong balon sa bago. Pukal, garo kasta si mama.
Hado taday ka tinauhan.
Nagkubra nga na itong purpose.
Now, day ka tigtauhan?
Bakong sabi na pag purpose sa aki dyan, ang karta.
Ayo, tapos mayaman ang mama.
Oh, tas di ako tinawan mama.
Ako nga, balon ko, bungkukan.
Bukal ako nga ni, nilabo na nabatag. Tapos sana magpaangos ng dakong tubo.
<laughs> Dapat, Lokring, mahanap kitang kwarta.
Ano kita ngayong karta?
Sa impan uman.
Ay, alam ko na. Itong nailing ko sa Facebook, nagpapabarakal ang aki ng mga mga gamit, aga mga bote, tas nagkakakarta sinda.
Chaen. Ah, nagbabakal sinda?
Iyo, nagpapabakal.
Saan ki?
Nagpapabakal ba ako nagbabakal? Patal-patal man talagang temang iyo.
Bakal! Suot tong mga lapa.
Ay, iyo, bakal, bote, ang kayan.
Te!
Duman kita.
Oo. Saan?
Ano kita?
Sige.
Di na para magkakarta na kita.
Dapat ang mga amos kuya, Jess.
Oh, Jis, ang ba maka one hundred. Tutanta kang piso.
Pag one hundred pesos ka?
Iya, piso sa imo. Dakol na nga ni iyan. Oh, pera pa ang gusto mo.
Sige. Gusto ko, Jess na piso.
Ah, sige, Jis na piso. Pag naka two hundred. Oh, madyan na.
Mm-mm. Sige.
Pero di ako totoo magbilang. Ta eh, pero ikaw ang magbilang.
Basta Jess akong piso. Iyo, Lokring.
Ta, di ako tatao magbilang kaya.
Saan kita?
Saan kit? Ay, alam ko na. Sa arong ugwa.
Ugos harong da?
Oh, masaway naman nakit. Talugod. Tapos pagbalik ta, mapabakal na kita.
Sige, Jess na pesos ka?
Yes, iya.
Sige.
Sige na.
<laughs> Mahilingan ta?
Eh, di ka na, right?
Iyo.
Ah, sige, bye-bye.
Sige.
Diyan ka na, igda.
Bye-bye.
Sala ka man. Patalo talaga iniyo. Hindi na ako maagi. Sige man, sunod. Patalo sala lang pan arong.
Hindi man harong me. Ano man daw igding ipapabakal ming Lokring? Sa bagay, ining palang lulo, pangit-pangit naman na. Tapos ini pan kasadol lulo. Ayun nas na ning ang ipabakal ko.
Ano papabakal me? Ay, nalang palang galan. Pwede mo ni ipabakal. Ay, ini pa. Ta ay, di natatanggal. Patabang daw ako, timang. <laughs>
Lokring!
Hoy! Ano sa iyo mo papabakal mo?
Supala ni Lolo, tas kasadol.
Di ka daw kan anggutan.
Iman, pangit-pangit naman.
Ako nga ni, planggana. Ay, tigbabakal ini.
Eyo.
Ay, tigbakal pala ni mama sa udma.
Hala, bag-upaan.
Okay lang yan. Bihira man siya maglaba.
Huwag akong mama mo maglaba.
Bagla.
Ah, dapat ang ipabakal ang talaga.
Kaya, dyan na.
Mananalok rin.
Bakal bote, bakal bote.
What?
Bot, ay, pag nakaan mo ba, tatawan tayo kang jis.
Bote. Dis na apiri sa.
Ta, gano'n ba man lang yung pala mo, ta, tiripo.
Tere po kang magabatan ha.
Pero tipo, ini sa ko, oh, aluminum.
Ayo, bago pa kayaan.
Alam mo, gusto ko tatong tanggalon itong simi. Di ko kaya.
Ay, maanak mo kan mabagyuan atop mayo na kamo.
Bawal to nga.
Ayo, pataldo ni Lokring.
Sa sunod na lang daw, madyan na.
Na.
Bakal bote, bakal bote, bakal bote.
Kalbote. Baka.
Hay, hay!
Hoy, masaray ka mo!
Alam mo, nakakakilag ka man, chismosa ka.
Masaray ka mo!
Babakal.
Imok may usip dyan.
Dahil,
Ano iba, ano ipabakal nindo?
ine,
Na ipagsulit ka bag-o kang baklon, ibabak, ipapabakal mo pa daw! Ika, ika man timang.
Ang gutan ka mong lulo sa muya na eh.
kilolo niya iyan.
Ibaralik doon man, ibaralik doon man, ibaralik doon, ibaralik doon.
Mapabak.
Ibaralik doon, ibaralik.
Run.
Ay, na ipagsulit na! Bumaralik ka mo, igde!